Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ba ay namomroblema sa pera, kung may perang dumating, napakabilis din itong mawala, parang isang iglap lang. Kulang pa para sa inyong buong pamilya. Kung kayo ay laging kinakapos at kung pakiramdam ninyo ay alat kayo sa pera, meron akong ibabahagi na makakatulong para hindi na kayo makaranas ng kagipitan sa pera. Mahalaga na gawin ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito na may one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Maging positibo at alisin ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at sama ng loob. Madali lamang ang pamamaraan na ito. Gawin ito tuwing Biyernes ng umaga. Alam mo ba, ang balat ng bawang ay nakakatulong din para makapag-akit kayo ng pera. At ang balat ng bawang, ito ay tinataboy ang mga negative energies na naipon sa tahanan ninyo. Kaya sa videong ito, ang gagamitin natin ay ang balat ng bawang. Nakakatulong ang balat ng bawang na magtanggal at makontra ang mga negative energies, ang mga malas, ang mga evil eye, ang mga inggit o ang mga negatibong elemento na naipon sa tahanan ninyo. Kaya maganda din ito na gamiting pangontra, pangproteksyon at pang-akit ng pera, pang-akit ng prosperity, ng abundance. Kaya kung marami kayong mga balat ng bawang dyan, huwag niyong itatapon ang mga iyan dahil magagamit yan sa ritual ng pampaswerte. Gawin ito sa umaga, ang pagsusunog ng balat ng bawang. Bago mo sunugin ang balat ng bawang, sambitin lamang ang chant na ilalagay ko sa screen. Pwede mo din itong dagdagan o budburan ng asukal o cinnamon powder para sa extra effect na mas lalong mag-aakit ng pera, ng swerte sa inyong buhay at sa inyong tahanan. Mainam na gawin, sundin o subukan ang mga pamamaraan na ito kung kayo ay nakakaranas ng kagipitan sa pera para ang buhay ninyo kapag nagawa ninyo itong pamamaraan ng pampaswerteng ito ay gumaan ang daloy ng pera sa inyo. Hindi na kayo alatin sa pera at tuloy-tuloy na ang dating ng swerte at blessings sa inyong tahanan at sa inyong buhay. Pausukan lang ng balat ng bawang ang bawat ng kwarto ng inyong tahanan, ng inyong bahay. Para mo na din itong binibless o clinic-cleanse sa pamamagitan ng pagsusunog ng balat ng bawang para matanggal ang mga negative energies, mga malas na naipon sa inyong tahanan. Pausukan lamang ang bawat kwarto ng inyong tahanan. Napakadali ng pamamaraan na ito. Magkolekta lamang kayo ng mga balat ng bawang. Huwag nyo itong itatapon at sa halip ay sunugin at ipausok na lamang ito sa inyong tahanan sa bawat kwarto ng inyong bahay. At makakatulong na ito na ma-improve ang dating ng pera sa inyong tahanan. Hindi na kayo maghirap, hindi na kayo makaranas ng kagipitan ng alat sa pera. Kaya kung gusto nyo na hindi na muling maghirap, gawin lamang itong napakadaling pampaswerte na ito. At syempre, ang mga pamamaraan na ito ay magiging gabay lamang, tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, at pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang pangarap natin na yumaman sa buhay. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.